Madam. Madam. Madam.
Madam Aivan. So, anong ginagawa mo, Inday?
Tatakpan lang natin para magamit natin ang humidifier.
Ah, para hindi lumabas.
Oo. Kasi parang nangangamoy kulob yung bahay, madam. Siguro dahil to sa mga kahoy na natambak.
Oh, hindi.
Yung ano,
Ito, ba, yung bagong bukas na ano.
oo, bagong bukas na aparador.
Parang maikli. Inaanoan mo na lang, ulitan mo na lang.
Hindi.
Dami-dami mo na. Temporary lang guys, habang wala pang aircon.
Grabe, sobrang dikit.
At abangan nyo kasi maglalagay ako sa TikTok kung saan nyo ma-order tong higaan ni Aye. Yung, ay, yung ano mo pala, yung bago pala to.
Ayun.
Itong kama mo.
So,
Compared sa nabili ko.
maliit lang naman po yung didikitan natin. Kasi dikit mo muna siya sa ilalim, madam.
Huh?
So, yung ganito mo, oh.
Ah, okay. Ah, ganito.
Ah, ah.
Tapos,
Ayan. Kasi feel ko ang kulob ng kwarto, kaya gusto ko siyang lagyan ng humidifier, madam. Ayun! Ang cute! Ang cute! Aba pala pa.
habang wala pa, dap- dapat nakaano din ang bintana mo para kulog.
Ala, ang cute! At ang bango.
Ay, ang bango!
Nakaka-relax. Sarang sarap matulog. Feel ko makakatulog na ako ng maaga nito. Ang bango, di ba?
Hmm, ang bango!
Naamoy mo nga? Eh, ko.
Oo nga, naamoy ko.
Kakabukas ko lang.
Ala, sino nga yan? Kanino galing yan?
Kaya yung ayaw niya magpabanggit.
Eh, ni, ni Mami!
Basta si Mom.
Ala! Meron ako niyan, ah.
Ah, go.
Ang ganda ay.
Ma, sabi niya, bibilang ka daw niya.
Eme.
Bibilang ka daw niya, kaka-P M niya lang sa akin. Sabi niya, ay sige, bibilang ko na lang si Madam. Kasi nga, akala ko talaga, meron ka.
Hmm. Ala, ang bango eh!
Ang bango?
Oo! Kahit...
Dapat ibang scent bilhin mo para hiraman tayo.
Eh, ah, pwede din, oo, magkakaiba.
Diba?
Ay, ilalagay mo lang.
Ay, ang bango nga. Kahit dito ka.
Mabango nga.
Ala! Thank you so much po.
Hmm.
Sobra, sobra thank you, me.
Ang ganda.
Ang bango.
Ang bango.
At saka may...
Oh my God. Saka konti lang dapat yung nilalagay mo kasi ano na yun eh, mabango na yun eh.
Ah, isang bot, isang ganun lang ka.
Eh, ay, ano, eh, hindi kayong drop?
Yan takip. Hindi.
Ah, okay. Perfect.
Oo.
Makakatulog ka na ng bongga niyan. Gusto ko yung ano, medyo mental naman.
Ah, meron akong bamboo.
Para,
Ayun na yung favorite scent niya, bamboo. Yun yung ginagamit niya sa off.
ay, gusto ko na yung vanilla, ay, yung ano yung lavender.
Lava. Ito, lavender to.
Mm. Bango. Hi! Welcome back to my channel. And for today's video, kung nakikita nyo dito, ay, nabasa nyo pala sa title. So, kung nakikita nyo, meron na naman tayong another unboxing. So, dahil uh, hindi pa natin alam kung ano ang magiging kahihinatnan ng T V ni Aye, I decided na bumili na muna ng projector. Dahil, wala lang, gusto ko magkaroon ng movie night, night out, ano ba? Movie date. Date movie? Sorry. But gusto ko magkaroon kami ng bonding na manonood kami ng movie, ganyan. Actually, yung T V ni Aye, ayaw din talaga. Pero dahil nga, hindi pa natin alam ang update regarding that, kami man din ay hindi pa alam kung ano talaga ang, uh, kung may babalik ba or what. Pero Anyway, bumili ako ng bagong projector. Ito ang pinakabago ng Lumos Ray series. Kung naalala niyo dati, nag-unboxing din kami nila Aye ng uh, projector na Lumos, Lumos Ray. Kaya lang, yung friend ko kasi si Marcelo Santos the third, ayan, kung na, baka na, na napapadaan ka sa timeline niyo minsan, mahilig yan humugot, magaling magsulat ng libro. Kaya yung nagsulat ng Para sa Hopeless Romantic. So, one time, nakita ko, naghahanap siya ng projector. So, sabi ko, meron ako friend. So, bilang ay isang mabuting kaibigan at marami rin naman ang naitulong sa akin dati. So, sabi ko, C M, sa'yo na lang itong projector ko. Kaya pinadala ko sa kanya yung projector ko from Cavite all the way to Novaliches. And ngayon, may bago ang Lumos Ray series. Ito ang tinatawag na Lumos Ray Gen two. Ito ang mas pinabago, pinabongga, mas pinaganda ang feature. Kaya naman, pero alam nyo ba, kahit na bonggang-bongga ito, mamaya explain ko sa inyo kung ano ang kagandahan ng projector na ito. Kahit na sobrang bongga na nito, alam nyo ba guys, makukuha nyo ito for almost fifty percent off compared sa mga projector din. Magaganda rin naman, pero nagkakahalaga ng almost twenty-five to thirty thousand. Ito kasi mas mura to. Mamaya i-reveal ko sa inyo kung magkano lang to. Pero simulan na natin. Itong Lumos Ray Gen two ay meron na, eh, kagaya nung ano, eh, built-in na ang kanyang Netflix, YouTube, pati ang Android O S. So, maganda siya, mag- madaling gamitin. Kasi built-in na yung mga ganong app. At the same time, meron na rin siyang phone mirroring. So, kung nanonood ka sa phone mo, pwede mo lang siyang i-mirror sa projector. Sobrang dali na. So, mamaya itatry din natin. At isa pa ang kagandahan nito, ang resolution nito is ten eighty p. So, ito ay meron ten eighty p resolution with four thousand five hundred lumens. So, ano siya, kumbaga four K resolution na siya guys. Sobrang linaw nito. Lalo na kung itatapat mo siya sa white wall, tapos madilim yung kwarto, tapos perfect nitong manood. Yung dati nga lang, yung dati kong projector, ang ganda na nun guys. Tapos ito, pwede itong makapag ano ng fifty to two hundred inches yung screen niya, di ba? Ang laki. Pwedeng fifty to two hundred, up to two hundred inches. Medyo maano ang pagkakabalot nila, bongga. So alam na, at may nakalagay na fragile, so alam natin safe na safe ang item. So ito na yung main item. At dito muna tayo sa ano, what's this? Ah, ito yung medyo mabigat. I think ito na yung free ano, free tripod. Ito nga. O, di ba? Ang kagandahan nito, hindi mo na tayo papatong kung saan saan. Dati kasi walang ganito guys. May adjustable stand na ka. Ang perfect naman ng Lumos. Ang galing nila mag-innovate, in fairness. Nagandahan na ako sa Lumos Ray. Maganda pa yata talaga to. Maganda ng, ang ganda ng review nito eh. Pa? Ay, perfect.
Paano to? Ah, ito yung, ang galing! Hindi ka matatakot na matumba ka. Or kasi guys, sobrang bigat. Ang bigat niya. Kaya natin to guys. In fairness, ano ka kasi metal na guys. Kaya. So, nakakabobo pala ito.
I will be the last to leave. I won't say a word, just let you breathe. I won't make a sound. I won't slow you down. I knew we were on borrowed time, just a passing streak, nothing you would keep. Mm. I fell in too deep. And as far as I, at least how I remember, we were leaving in September, when red and gold paint the sky.
After thirty-eight hours na rin. So medyo nahirapan lang ako sa ano, pero yan, tamang-tama na yan. Make sure na matibay yung pagkakaano para, para hindi mahulog ang inyong projector. Matibay ka kasi metal ka guys. So pumunta na tayo sa ating main item. Maliit lang pala talaga ito. May ito ang nagpabigat. So ito projector ito guys, it only needs at least one point five meter distance para ma-achieve niya yung ano, fifty inches na screen, di ba? Hindi ka, hindi mo kailangan ng malaking space, kahit one point five meter lang. And nandito na tayo sa main event. Ayan na guys! Hello, hello! So, andito na ang Lumos Ray Gen two. So, ayan, buksan na natin. At nakabag na uh, dati kasi yung projector na nabili ko, walang bag. Ito meron na. So, sobrang safe ng magiging projector nyo if ever. Ito yung uh, pwedeng dalhin sa outing. Ito uh, color, parang metallic gray. Parang gray uh. And it comes with a manual. So, very safe talaga ang inyong projector. Ito uh, pak. Mm. Salpak dito eh. Diba? Ang cute! Home cinema talaga ah! At alam niyo ba guys, before I forget, alam niyo guys, kaya ako nag-decide na bilhin to, is meron na siyang built-in na two Dolby speaker. So, hindi niyo na kailangan mag-connect na, at dati kasi, kailangan mo pa ng separate na speaker na i-connect mo rin sa projector para gumana yung music. Ito hindi na po. Dahil meron na siyang built-in Dolby speaker. Dalawa na po yun. And alam niyo ba guys, na yung mga ganitong projector, nagkakahalaga, yung, yung iba ha, yung ibang brand, nagkakahalaga na ng at least twenty-five to thirty thousand pesos. Pero ito, you can get this for only ten thousand nine hundred ninety-nine pesos. May kasama ng Tripod at meron na ring bag para sigurado ang hindi masisira ang iyong projector. Di ba? Ang cute! Parang yung sa mga movie, napapanood niyo, na, na-visualize ko na yung iba. Ang cute, di ba? And then, andito yung kanyang remote at ang kanyang saksakan. Ay, wala tayong ano, wala akong ano. Hindi ko ito matatry ngayon. Bukas na or mamaya. Ay, ito another, another tripod. Pero I'm not gonna use it kasi plastic. Meron H D M I, may connector na kung anik-anik. You just have to uh, explore them. So, kung bibili kayo nito guys, marami. Hindi pa nga natatry eh, no? Ang ganda, wait. Itatry ko, wait lang kayo. Ito na nga ni, itatry na nga ni. Ito set up ko lang guys, wait lang. Sobrang liwanag niya. Tapos kapag inano mo lang, ginalaw mo lang, automatic ka. Yan mo ha, mag-aano yan ka. Mag-auto-correct. Kasi tabingi, di ba? Mag-auto-correct yan. Yan mo ha. Tingnan natin kung mag-auto-correct ka. Ayan, di ba? Nag-auto-correct nyo, guys. Ang galing! Ang galing-galing nyo. Kaya lang wala pa akong battery.
Tomorrow.
Ayan na siya, guys. Moment of truth. Malalaman na natin. I-play natin. I-on natin. Ayan! Ayan, ah. So, nakatulog na ako. Ginabi na lang ulit. Ngayon lang natin matatry kasi walang battery yung remote kanina. Pero ngayon na ano ko na, na, na set up ko na. So ngayon, itatry na lang natin. So, meron na siyang built-in na Netflix, Prime, Spotify.
無駄な希望っていうのはしが みつけばしがみつくほど
Ay, malinaw yung ano, sound.
Di, di ba?
どんどん首が締まっていく。
Stereo sound.
だから。
For example, pwede kayong mag, ano, mag-mirroring ng na YouTube. Sample,
Hi mga Jai! Welcome to my life and welcome to another vlog!
Ang ganda!
So, ayan, last vlog, napakita ko sa inyo, in-unbox ko ang ating aparador.
Diyosa! Malinaw siya, in fairness.
And ngayon, i-assemble na natin siya. So, unti-untiin lang natin siya.
Pero pangit ang pwesto, madam. Parang mas maganda dito.
And may mga makakasama tayo, ang tropang
mas maganda dito, oo.
Try mo nga.
bakbak, si Asyong at si
Sample lang yan.
So, ayan yung itsura niya. Ang ganda. Ay!
Malaglag na lang. <laughs> Hindi ko pala nalak. Okay.
Ayan, mas okay siya. Kasi itong sofa, ilipat dito.
Tetel.
Ayun, mas okay siya dyan.
So, medyo mahirap to. Ibubukas lang ko ng electric fan para di tayo mainit.
Ba't parang lumabo?
Hindi ko alam kung paano to gawin, pero labanan na lang talaga to.
Inaayos niya yung ano.
Actually, dapat kasama dito sila C J, sila P J, kaso busy
Ah, inaayos niya pa. Ayan, ayan.
Nililinaw niya.
sila. And ayun, ang kailangan ko lang naman dito mga tagahawak, taga-intindi.
Ah, para siyang naka-automatic. Ang galing!
So, pag-iwahiwalayin mo na na.
Amazing!
At may ano na siya, may built-in speaker na kaya. Kaya ang ganda ng tunog. Pag wala tayong speaker, ano gusto mag-music, yaring-yari na ka. Pero medyo na ano pa, feeling ko na may aircon talaga to.
Ano sa may aircon?
Kasi maglalakwa pa ganyan. Maganda
Maganda rin, pero maganda rin dito. Pag maganda kasi portable siya.
maganda yung ano, di ba? Oo. Pwede mong ilipat kahit saan.
Kahit saan mo siyang ilagay.
Pwede mo dalhin sa kwarto.
Oo, pwede mo nga dalhin sa sanlaan.
Diba? Kahit saan.
Pwede. Oo, kasi ten thousand nine hundred ninety-nine din to.
Oo. <laughs> Maganda siya, madam.
Diba? Pwede, pwede.
In fairness.
Yeah, ang ganda.
Tapos itong sofa, ilipat mo dito.
Tapos iakyat.
Tapos ito iakyat na para yung sofa nakasagad doon para hindi masikip.
Ah, iakyat. Pa, paano nga? Paano nga iaakyat? Yan, eh, babaklasin.
Babaklasin. Oo, madam. Paano mo ba iaakyat yan? Ano bang naiisip mo? Buksan mo nga yung ilaw pag may ilaw.
Pag may ilaw, ito talaga.
Ah, malak.
Kailangan talaga madilim. Diba? Pero diba, ang ilaw.
Ang ganda. Maganda siya.
Lalo na pag movie guys, maghahanap lang kayo ng movie na favorite nyo. Pwede nyo i-twin mirror sa inyong mga cellphone.
Yes.
Diba? Di ba, di ba, naka-twin mirroring lang yan.
Hello, tas ang ganda dito, yung pag yung sofa nandito na, tas may carpet lang dyan.
Ayan.
Tapos nakaupo yung iba dyan.
O, kasi yung iba nandito, yung iba nasa kwarto.
Diba?
Alam mo, movie, movie.
Maganda. Tapos nakaganyan dyan. Diba? Medyo liliwanag na siya. I love it. Gusto I love the idea.
Kasi wala pa yung T V namin. Ah, di ba?
Ako nagugustuhan ko yung mga takbo ng utak mo ngayon, ha?
Pwede rin sa kwarto mo yan, ye. Sa kwarto mo pwede.
Yeah, pag kunyari may kasi, may ka, ano yung tawag doon ka, movie marathon, ka Netflix and chill.
May... Oo, or Netflix and chill lang kayo.
Diba?
Di ba?
Oo, carry siya.
So, anyway, I'm so happy for this. Kasi may stand na rin talaga. Hindi ka na mahirapan sa siya ilagay.
Mm-mm.
Nahihigpitan mo lang kasi baka malaglager. But anyway, guys, hanggang dito lang muna ang ating vlog kasi mamaya-maya mag-walking pa ako.
Maganda siya.
Uunahin ko ngayon mag-edit. Mamaya na mo, alas sais na. Matatapos ako mag-upload mga alas otso. eight thirty ako mag-walking kasi kailangan ko mag-walking pa din. So, anyway, guys, thank you so much for watching. And pag gusto nyo bumili ng LUMOS RAY Gen two, ayan, bumili na kayo. Sobrang ganda din nito. As in, may, hindi na kayo mahirapan kasi may built-in speaker na ah, diba?
Yes.
So, anyway, hanggang dito lang muna and I'll see you tomorrow on our next vlog. Panoorin niyo yung mga vlog namin ha. Huwag kayo mag-skip ng ads. Thank you so much. Merry Christmas. Hi! Maraming maraming salamat sa panonood ng video na to. At kung natuwa ka, please don't forget to like and share this video. Mag-subscribe na rin kayo para bongga na. Yun lang.